Ayan, so ayun mga boss, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, magluluto tayo ng ulam. Ayan. Ito yung isda na binili ko mga boss, bangus. Bangus. Ito lang hiwain at saka yun, may masama akong <laughs> balita sa inyo. Kasi kanina habang nandun ako sa trabaho, tinawagan ako ng Mariel. Saka nag-usap kami. Sabi ko kung ano yung problema. Sabi niya may lagnat daw si Theodore. Kaya yun, <clears throat> nagpaalam ko kanina kay nanay na uwi muna ako, nay, para mabilhan ko ng gamot si Theodore. Saka maipa-check up na rin. Babalik pa sana ako kanina. Babalik pa sana ako doon sa trabaho doon kay Ate Cha. Kaso lang kapag tuwing maalis ako, umiiyak si Theodore. Walang tigil na iyak. Kaya napag-isipan ko na hindi na lang pumasok ng trabaho. Hiwain ko muna to. Bangus. Yan. Kabili ako ng ano guys, bangus. Preskong bangus. Kaya yun, hindi na lang ako pumasok ng trabaho. Kasi hindi tumitigil sa pag-iyak si Theodore. Kaya yung ginawa ko, nagpaalam na lang ako kay Ate Cha na mag half day lang muna ako. Kasi may lagnat si Theodore. May lagnat si Theodore. May lagnat yung pinsan ko. May lagnat si Kuya Titing. Yung mga tao dito, uso yung lagnat. Ayan. Saka, inano namin si Theodore kanina na tawag doon. Nakalimutan ko guys. Anin ko muna to. Linisin ko muna yung isda para maka ano kami, makapagluto ako ng hapunan.
Ang lakas ng lagnat ni Theodore kanina, guys. Pero ngayon, parang nawala. Ayan. So, obserbaran pa namin. Hindi pa siya totally, ano, okay. Ayan, kasi mahinhin si Theodore. Mahinhin lang. Kasi kapag wala siyang nararamdaman, wala siyang sakit na nararamdaman, malikot yan. Pero ngayon, hindi malikot. Yan. Tsaka tahimik, ang tahimik ni Theodore. Yan, inobserbaran namin ni Mariel. Pinainom na ni Mariel ng Tempra. Tsaka binilhan ko na rin ng cool fever. Pampababa ng ano, para hindi masyadong mainit yung bata. Tsaka pinunasan ko kanina ng ano, towel na may tubig. Yan. Para hindi masyadong mainit. Hindi siya masyadong mainit. Yan. Magsasabaw tayo ngayon. Kaya maliliit yung hiwa. Bibigyan ko sila dito sa kabila. Tsaka isang piraso lang ito. Maliit lang. Paghatian lang namin. Ito lang guys. Hiwa ako ng ano dito. Gulay. Kalimutan kong kumuha ng sibuyas sa tindahan. Yan, 5 pesos mga boss. Dalawang <laughs> ang mura. Kaya binili ko na lang.
Mas masarap kapag madaming gulay. Yan, andito si Theodore. Sa mama niya. Ayaw humiwalay sa mama niya. Pero medyo ano na, parang bumaba yung lagnat niya ngayon. Kasi kanina, sobrang init ni Theodore. Pero ngayon, hindi na masyado. Yan. Dahon ng sibuyas. Masarap yung dahon ng sibuyas kapag hinalo mo siya sa ano, tinola. Yung una, hindi ako gumagamit ito. Pero ngayon parang kasanayan ko na. Hiwain ko lang siya ng ano, ganyan. Kasi parang ano, parang ito na rin yung <laughs> pinakagulay ng isda. Ayan, kahit maliit lang yung isda, madami naman yung sahog niya. Ayan. Kamatis. Kamatis at saka sibuyas yung ano natin. Kapag nagluluto ako ng tinola guys, ako lang yung kumakain ng kamatis. Kasi pag sa tinola, linagyan, kapag yung kamatis inilagay mo sa tinola, kakainin mo yung kamatis, medyo maasim. Pero masarap. Medyo maasim. Saka tinatanggalan ko ng buto. Kasi kapag hindi mo tinanggalan ng buto, mas lalong maasim. Yan. Linisan ko lang ito dito. Linis. Kasi ayaw ni Mariel na ano, makalat yung lababo. Kasi siya yung tagahugas ng plato, <laughs> guys. Yan, kahit sino naman, pag <clears throat> maano yung lababo, makalat, magagalit.
Yan, so mag-umpisa na po tayong magluto. Yan. Nakalimutan ko pala yung ano guys. Lemongrass. Kaya mag-ano na lang ako. Yan. Ibang luto na lang yung anuhin natin. <clears throat> Gigisa. Gisa tayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Kahit hindi na yung kamatis, kahit yung ano na lang, bawang, saka sibuyas. Kalimutan ko. Kasi umuulan eh. Sakto din na umulan. Yan, hindi pa rin tayo makakakuha. Sibuyas. Sibuyas. Lagyan natin ng cooking oil. Konti. Yan, nagluto si Mariel kanina ng pansit. Yan. Hindi na sana ako magluluto ng ulam. Kaso lang, yan. Kapag <clears throat> katulad ngayon, nilagnat si Tio, mahirap pakainin. Kailangan talaga niya ng ano, sabaw. Kasi mahilig si Theodore sa sabaw. Kamatis. Lagyan ko na ng tubig. Yan. Kunti lang siguro yung sabaw.
Yan, so pwede na yan. Antayin ko lang kumulo. Tsaka ko ilalagay yung mga gulay. Yan, ito yung ilalagay natin. Tsaka, yan. Isda muna bago yung ano, gulay. Ayan, so kumukulo na yung ano natin, pinakulo, tubig na may kasamang bawang, sibuyas, tsaka kamatis. Ayan, so ilalagay na natin yung isda. Yan, after 1 minute, ilalagay ko na rin yung gulay kasi mabilis lang maluto yung isda kasi maninipis yung hiwa. Gaya nito, oh. Isang piraso lang to guys. Yan, para lang talaga kay Theodore. Ito yung gulay natin. Yan. After 1 minute, pwede nang ilagay yung gulay. Saka asin lang yung ilalagay natin dito, wala nang iba. Yan, so ilalagay na natin guys yung gulay. Kasi 1 minute na yung nakalipas. Gulay. Yan, ganyan lang. Simpleng luto lang. Hindi mo na kailangan mag ano, lagyan ng kung ano-ano. Yan, ito lang. Tsaka tipid din sa ulam. Tipid. <clears throat> Kasi itong gulay na to, 5 pesos lang to. 5 pesos lang yung bili ko dito. Yan. Ito naman, 5 pesos din. Dahon ng sibuyas. Yan, mahilig ako dito. Mahilig ako nito. Kasi masarap yung ano, ulam kapag may ganito. Lalo na kapag sinabawan. Manok, <clears throat> karne, isda. Yan, lalong-lalo na yung isda. Yan, so ipapakita ko sa inyo yung ano ni Theodore. Kalagayan kanina. Ayan, so 39.4 temperature yung init ng katawan niya. Pero ngayon medyo bumaba. Ayan, mabuti na lang. Bumaba yung lagnat niya ngayon at saka ngumingiti na rin. Ayan. <clears throat> Ito yung ano, cool fever niya, tinanggal niya. Baby, hi!
Say hi.
Nahihiya. Eee, tiki tiki tiki. Ayan. Kanina guys, yung pag-uwi ko galing trabaho, Hindi ko siya nakitang tumawa. Pero ngayon, yan. <laughs> Nangangagat. Mahilig tong mangagat. Ah, ah, ah. Lanat pa ang bibi. Napayayay. <laughs> Ayan, medyo ano na siya, guys. Hay na. <laughs> Hay nan, ang kuan nga, kanang temperature nga ni. Gunit sa papa sa mo ka na. Yan, nakikiliti siya. Pero kanina, iyak ng iyak. Yan, medyo mainit pa. Pero siguro, bumaba na yung lagnat niya. Ayan, uso kasi yung lagnat dito sa amin.